Mahalaga para sa akin ang misyon na ito, Andres. Magkaiba ang dahilan kung ba't tayo nandito. Pero kung mahalaga sa'yo ito, mahalaga rin sa akin. One wrong move, sigurado may mapapahamak sa atin. Go to the exit point right now. Over here! We have 5 minutes! Pag naiwan kayo, you're on your own!
Hi mga kaibigan, it's Megan LARRY COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan dito nga ay gabi-gabi tayo nag-update ng mga kaganapan sa napakagandang series na Incognito. Full episode po ang ina-upload natin dito sa ating YouTube channel with reactions, maliban lamang po sa araw ng Huwebes at Biyernes. So bukas mapapanood nyo na muli ang full episode ng Incognito. At sa unang bahagi nga ng ating video, ipinakita natin dito yung mga kaabang-abang na kaganapan. Lalabas na dito itong si Gabriela or si Gab, si Maris Racal. Napakahusay, napakaganda, napakagaling niya dito. At muli ay magkakaroon nga rin ng panibagong misyon ang grupo nito ni na JB kung saan ninanais nga ngayon ni Mr. Rai na kanilang kunin si Timor Escalera. Tama ba? Escalera, Escalero? Yeah, I think it's Escalera. Sorry, please comment kung mali po ako paumanhin. At so yan na mga kaibigan. For now, yan lang muna yung update natin. At muli tomorrow, magkita-kita tayo sa full episode. At sa ating mga kaibigan na ayaw ng ganitong uri ng content, ng video, free po kayo. Skip this video at hanapin lamang po ang mga videos na naaayon sa inyong kagustuhan. At katanungan sa iyong palagay, sino nga kaya si June? Sino nga kaya ang nawawalang kapatid ni Andres? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. Marami pong salamat. Ingat. God bless you all. Bye!